Ladies and gentlemen, this is Miss Cosmo 2024 competition. Don't forget to like and subscribe. Good day, pageant lovers. This is Miss Cosmo 2024, the Coronation Night. Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers. Suot-suot na nga at handang-handa na si Maria Athisa Manalo. Suot ang kanyang opening dress na gagamitin sa production number ng Miss Cosmo 2024, The Finals Night. Handang-handa na ang ating kandidata at handa na rin siyang ibigay ang kanyang mga pasabog at itinatago para sa isang magandang laban at magandang pagtatanghal sa Miss Cosmo 2024 competition. We are looking forward for the best of the Philippines, kaya naman patuloy nating suportahan si Maria Athisa Manalo na ating pambato para sa isang magandang performance na kanyang magawa. Patuloy din natin siyang ipagdasal for her safety sa kanyang mga performances. Maraming sakripisyo na ang iginawa at ibinigay ng ating pambato, kaya't patuloy natin siyang samahan, patuloy natin siyang suportahan sa kanyang laban. This is the finals night, kaya naman patuloy ka ring umantabay sa channel na ito dahil marami pa tayong mga updates na ibibigay. This is Nhel2204, your pageant blogger host. Thank you so much po sa iyong pag-subscribe at maraming salamat sa iyong panonood. Magkita po tayong muli sa susunod na video.